Sure.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat, lalo na po kahit pabigla or biglaan yung pagpatawag namin ng press conference. Andito po kayo sumusuporta sa amin. Maraming salamat po, lalo na po sa kasama ko na sa ila Attorney Topacio at sa kasama po niya. Lalo na po sa mga kasama po na sa Elias JTV Band na si Attorney Ang at saka kasama din po sa legal counsel po ng Elias JTV Band. So maraming maraming salamat po kahit siguro it's my first time din po. Actually, hindi ko talaga ito negosyo yung show business. It's my first time talaga na nag-handle sa nag-manage, which is si Elias po. Siya yung pinakauna kong minamanage sa show business. Ang negosyo ko talaga namin is construction. So, ang layo po. So, ang layo ng ano namin to show business. Sa ngayon, nakita naman natin na grabe ka ano yung kontrobersiya talaga dahil sa akin. So siguro it's my time na din na sasagutin ko yung mga katanungan din sa mga netizen. Yeah. At saka kay Sir Joey, maraming salamat. Yeah, andyan ka. <laughs> At saka marami ding salamat sa pagsuporta niyo sa Elias JTV Band. Yeah.
Okay, thank you very much, Ma'am Beverly. But before we proceed, I would